Hello, hello guys! Good afternoon. Yan, pauwi na pala ako sa bahay kasi off ko na bukas. Hanggang ano pala, Saturday yung off ko. Tapos balik ko is ano, Sunday. So yan guys, hinahanap ko yung aking Badir. Badir ba yung tawag doon? Basta hindi Uber, hindi na ako nagbo-book ng Uber. May nag-comment kasi sa akin na yun daw yung gamitin ko. Alam niyo ba na nagkuha ko ng Uber galing dito sa trabaho ko is 20, eh, 39 eh. 39. Tapos, nung naisip ko na may sinabi sa akin ng isang viewers ko, nakalimutan ko yung name. So, sabi niya sa akin yun daw yung gamitin ko. Bader ba yun? Basta, yun daw ang gamitin ko kasi mura lang. So, yun, nakaless ako guys. So, ang nabayaran ko lang is 32. So, nakaless lang ako ng 4 riyal. Tama ba? Ay, 4 riyal, 5 riyal. No, 6 riyal. Kasi 39 man yung ano, parang 40 na yun. So, yan guys, no, pauwi na pala ako sa bahay. Yan guys, no. Grabe ang sakit ng ulo ko dyan guys. Halata naman sa mukha ko. Grabe ngayon, ginawa namin ngayon ng mga bata guys. Ang init-init at yung amo kong babae, parang wala sa kanila yung init. Naglalakad kami sa init kanina. Ang dami namin pinuntahan kasi nga sinamahan ko siya kasi mag-ano daw siya, maggi-gym daw siya. Charot, ang aking amo na babae. So yun, sinamahan kong init pati yung bata. Nanahimik na lang yung batang maliit dahil sa sobrang init talaga guys. So gutom na gutom ako guys kasi nga hindi nga ako kumain ng kanin. Hindi ko alam, parang mga ano sila, parang mga Arabo sila guys, no? Hindi sila kumakain ng kanin. Ang kinakain lang nila guys is burger. Basta mga ano, mga nagkakape lang sila. Parang mga ano din guys, mga Saudi ah. Ganyan kasi nga matagal daw sila sa Saudi. Kaya ganyan, parang hindi sila nasanay sa mga kanin-kanin kahit Pakistani yung ano nila. So yan guys, no, magluluto tayo ngayon ng ulam. So chicken pala, ready to ano na yan, cook na yan guys kasi na marinate na yan siya. Yan ang kagandahan. Pag gutom na gutom ka, pwede mo nang i-air fryer tapos kain na. So, oh, di ba? No need to magluto-luto, magsibuyas-sibuyas ka pa dyan na hati-hati, char. So yan guys, no, wala talaga akong ano, gana. <laughs> So yan guys, no, ano ako, maglalaba. Maglalaba ako kasi nga ang babaho ng damit kong dinala. So kain po tayo, luto na ang aking ano, barbecue, charot. Barbecue, ano yan siya guys? Barbecue yan siya na manok. Basta barbecue talaga yan. <laughs> Naku, pasensya na kayo guys ha, kasi ang sakit talaga ng ulo ko. Siyempre, kailangan ko mag-update, char. <laughs> Mag-update sa inyo. So, kain po tayo. So, yan. Nag-ano ako, gumawa ako ng ano, salata para naman may lasa-lasa yung aking kakainin kasi nga 5 araw na rin yun na walang kain-kain ng kanin, di ba? Grabe, in-imagine ko kagabi, sabi ko pagdating ko sa bahay, kakain talaga ako ng kanin ng bonggang-bongga. Charot. <laughs> Kaya yan guys, nagluto na lang ako.
Balak ko nga mag-order kagabi. Kaso hindi na ako naka-order kasi nga malayo ang Lusail. So yan guys, thank you.